Atin po subukan at tikman itong Diwata Pares na talaga po naman pinipilahan at pinag-uusapan ng mga tao, lalo-lalo na sa social media. May mga nagtatanong din sa akin kung masarap ba ang pares ni Diwata. Dahil first time ko pala matitikman itong pares ni Diwata, tara, subukan natin to at pumila tayo.
Sa unang pila ay o-order ka dito kung ano ang gusto mo, tapos babayaran mo, saka kanila bibigyan ng ticket at stub para sa soft drinks.
Yung longganisa at barbecue ay nagkakahalaga ng one hundred pesos. Yung Diwata Chicken Inasal at Chicken Joy, one hundred forty pesos.
Pares Bulalo and Rice, two hundred pesos.
Pares Mami Overload nga palang in-order namin sa halagang one hundred thirty pesos. At pagkatapos mo nga kumuha ng pares dito ay didiretso ka naman dito sa kuhanan ng kanin. Guys, marami nga pala yung takal ng isang cup. At pagkatapos nga natin kumuha ng kanin, kukuha naman tayo dito ng sabaw. Sa dami nga ng kanilang customer, malalaking kaldero nga pala ang kanilang pinaglalagyan ng sabaw at kanin. At ang panghuli nga pala guys ay ang soft drinks. Timplahan na nga natin itong pares, lagyan natin ng spring onions at garlic na parang cornic at ang pampaanghang chili garlic sauce para meron konti sipa at anghang. Ayan nga po at natimplahan na natin ang ating pares. Tara, ating tikman. Mainit-init pa itong sabaw ng pares na ito, kaya naman ating hinahalo para di tayo mapaso. At yun naman nga pala guys, ay malambot nga pala ang kanilang pagkakaluto.
Yung sabaw nila hindi naman sobrang labnaw at hindi rin sobrang lapot. At yung lasa naman hindi naman matabang at hindi rin maalat. Saktong-sakto lang para sa akin.
At habang kami kumakain, meron din kumakanta ngayon dito sa Diwata Pares. Naubos ko na ang kanin kaya mag-refill tayo.
Refill tayo ng kanin. Kanin pa more. Boss, refill, pa-refill nga po. Oh, kahit konti lang, ayan. O, pakibawasan mo. Ayan.
Mag-refill na nga din tayo ng sabaw.
Yun, thank you. At dahil tayo nga ay nagutom, nag-refill pa tayo ng kanin at saka sabaw. Tingnan niyo naman yung aking kasama, yung isa ay parang busog na at yung isa naman ay diretso pa rin sa pagkain. Mahaba-haba pa rin kasi ang aming biyahe kaya kami kumain muna dito sa Diwata Pares. Habang kami kumakain ay umuulan nga din pala ng panahon na yan. Kaya tamang-tama sa panahon ang mainit na sabaw ng pares na ito. At meron nga din pala nag-message at nag-text kung marami pa bang kumakain dito sa Diwata Pares. Grabe, dami ko nakain, nabusog ako. At eto nga pala yung mga taong kumakain sa Diwata Pares nung kumain kami dito. Saktong tanghalian nung kami pumunta at kumain dito sa Diwata Pares. May mga kumakain at nakapila nung kami ay dumating. At habang yung iba ay tapos nang kumain at papaalis na. Ganito po kadami ang mga tao nung kami ay kumain dito sa Diwata Pares. Pakicomment nyo nga po kung ganito talaga kadami ang kumakain dati sa Diwata Pares. Kakaunti ba to o ganun pa rin kadami? O saktong umuulan lang nung panahon na yan? Wala pa akong idea kung gaano karami dati kumakain dyan kasi ngayon lang po ako napunta. Hanggang dito na lamang, marami pong salamat. God bless!